Magluto tayo ng munggo. Ayan, may munggo. Gisahin ko sa may, ay, yung aking munggo, malambot na ito eh. Kanina pa ito umaga. Ngayon, gisahin ko siya sa hipon. Hipon. Lagyan ko ng malunggay. Ito naman ang aking hipon. Balat na siya. Ayan. Gisa-gisa na tayo. Kasi tanghali na, hapon na dito sa amin. Gisahin ko muna. Malambot lang naman kasi ang hipon. Kaya unahin ko na ang bawang. Mukha ko talaga ang nakikita. Hindi niyo makita yung aking ginigisa. Ano ba yun? Hindi ako marunong. Hindi ako marunong. Okay lang. Ayan. Sibuyas. Later na yung aking cubes. Yan ang aking ulam ngayon. Ang aming ulam. Munggo. Then may malunggay. Lagyan ko siya ng malunggay. Ay, ay. Tumutulo. Tumutulo ang water. Ganun lang kasimple. Ganun lang kabilis aking, ay, munggo daw. Hipon. Ano? Ano ito sa hipon? Yan. Umuuto pa. Gisahin ko muna. Pag nagisa na siya, ilagay ko na sa may, halo ko na sa kaserola na may munggo. Para lang ba siya na ano sa mantika. Kumakain ba kayo ng munggo?
Ngayon, nagisa-gisa ko na. Ilagay ko na siya sa kumukulong munggo. Super lambot na kasi siya dahil kaninang umaga ko pa ito inano, pinalambot. Hindi ako marunong magpakita sa inyo kung paano. Lagay ko lang, okay. Ganyan, oh. Oh, simple lang. Yun. Halo-haloin muna natin. Hayaan muna natin lumambot ng konti ang munggo. Ay, okay. Ay, nalilito na ako. Sorry, hindi ako magaling mag-ano. Lagyan natin ng shrimp cubes. Tama ba ang pagbigkas ko? Yan. Ito nang gamitin ko. Lagyan natin ng kunting asin. Kasi baka hindi pa naman nakasapat yung lagay ko sa ano. Pag naglalagay ako ng asin sa ulam, talaga inaano ko sa aking palad parang makita ko kung gaano siya karami. Lagyan ko siya ng paminta. Kasi ang paminta, palagi kayong gumamit ng paminta kasi ang paminta maganda sa ating katawan. Ayun, ayun, ayun. Lagyan ko ng konting bitchin. Magamit po ba kayo ng bitchin? Konti lang, okay lang. Ayun, ayun, ayun. Yun. Lagyan ko muna ng konti. Para medyo lumambot din ng konti ang hipon. Hipon ako ang halo. Then, maya-maya ilagay ko na ang malunggay. Ganun kabilis na. <laughs> Ang bilis lang ako magluto. Kasi lahat kasi hinahanda ko na siya. Siguro, medyo malambot ng hipon.
Kayo dyan, ano ang mga dinner niyo? Dinner, lunch, aking mga kaibigan. Ilagay ko na ang malunggay. Nalilito. Nalilito ako. Nalilito pa kasi ako. Sorry na kayo. Nag-aaral-aral pa lang itong inyong lingkod. <laughs> Para meron lang bang memories, di ba? Yan. Meron lang mga alaala. Hindi natin masyadong pakuluin ang ano, malunggay kasi para hindi siya medyo durog. Ay, anong tawag doon? Overcook ang gulay, ang malunggay. Kasi mamaya bago din naman kakain ng aking mga boss, medyo initin ko rin siya ng konti. Kasi mamaya pa naman sila hapon. Yan, tikman nga natin kung pwede na. Kung pwede na ba tayong magtayo ng ano, restaurant. <laughs> Pwede na. Thank you.